Hi everyone, mayroon po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita na mag-subscribe. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang ating pag-uusapan ngayon kapag nakaramdam na parang pinabayaan ka ng Diyos. Na-experience mo na ba, kapatid, na parang feeling mo ay pinabayaan ka na ng Diyos? Now, basahin agad at unawain yung sinasabi ng Diyos sa kanyang mga salita. Dito po sa Isaias forty-one ten. Ang sabi, Ako'y sasaiyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas. Napakaganda po ng talata na ating tatalakayin ngayon, mga kapatid. Ang mensahe po ngayon, mga kapatid, ng Diyos sa atin mula sa talata ay una po, walang nakasulat na pinabayaan tayo. Bagkos, ang sabi niya, ako'y sasaiyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, palalakasin kita at tutulungan. Napakaganda po ng mga promises ng ating Panginoon. So, wala pong nakasulat na pinabayaan tayo. Feeling mo lang yan. Nararamdaman mo lang yan siguro dahil marami kang mga iniisip o problema. Subalit mga kapatid, napakalinaw ng promise ng Panginoon. Ang sabi niya, ako'y sasaiyo. Huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan. Pangalawa po na message ng ating Panginoon, nagpapatunay pa nga sa talata na sa panahon ng takot, pangamba, paghingi ng saklolo, ang sabi ng Diyos ay iingatan kita at ililigtas. Napakalinaw po niyan. Kaya, huwag mong isipin na pinabayaan ka. Pinabayaan tayo ng Diyos. Nandyan siya lagi. Number three, na mensahe ng ating Panginoon, mas nangungusap pa nga ang Diyos sa atin na dapat tayong magtiwala sa Kanya, sapagkat siya ang kasama natin at Diyos natin. Napakalinaw po niyan sa ating teksto na siya ay kasama natin at Diyos natin. Para mas malinaw na talagang hindi nagpapabaya ang Diyos sa atin, basahin pa natin yung Hebreo thirteen five. Ang sabi, huwag kayong magmukhang pira at masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo. Sapagkat sinasabi ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Kaya kung nakaramdam ka na parang pinabayaan ka ng Diyos, pakiramdam mo lang yan. Pero ang salita ng Diyos ay nagsasabing hindi kita iiwan ni pababayaan. So yung ating application, una, huwag magduda sa Diyos. Sapagkat si Satanas lang ang nanunukso para tayo ay magduda sa ating Diyos. Yan yung Mission ni Satan na sirain tayo. Pero ang sabi ng ating nabasa kanina mga kapatid na walang kinalaman ang Diyos kung bakit nanghina tayo or nakaramdam ka ng panghihina. Dahil ang trabaho nga ng ating Panginoon, pinapalakas nga tayo. Di ba? Ililigtas tayo. At number two na ating application, anuman ang mangyari, huwag magrebelde o sisihin ang Diyos. Bagkus, ipakita natin ang ating pagpapasakop at pagpapakumbaba sa Kanya. So, gusto ng Diyos yon na tayo ay magpasakop sa Kanya, magpakumbaba sa Kanya. Huwag tayong gumawa ng kung ano-anong mga story, mga paninisi sa ating Diyos. Bagkus ay magpakumbaba tayo sa Kanya. Number three na application natin, paniwalaan ang mga nakasulat sa talata ng buong puso at walang halong pagdududa. Huwag kang magduda sa sinasabi ng ating Panginoon. Pag sinabi niyang ako'y sasaiyo, huwag kang matakot, palalakasin kita, iingatan, ililigtas, totoo po yan mga kapatid. Kaya kung nakaramdam ka ng panghihina, nakaramdam ka na parang pinabayaan ka ng Diyos, ang mga talatang ating nabasa ay nagsasabing, huwag kang matakot, ako ang iyong Diyos. Hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita, iingatan at ililigtas. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan ngayon. Salamat po ng marami sa inyo at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. God bless everyone.